Network News.
Mula Baguio, dako tayo sa GenSan dahil sila'y handa na para sa pag-host ng Batang Pinoy 2025. Kasama mo mula sa RMN General Santos, si Radyoman Bryan Oñate.
RMN Live Report.
Handang-handa na ang lungsod ng General Santos para sa nalalapit na Batang Pinoy 2025 na gaganapin sa darating na Oktubre 25 hanggang 31 nitong taon. Nakatutok si General Santos City Mayor Lorelie G. Pacquiao sa paghahanda kung saan sunod-sunod na meeting ang isinagawa kasama ang Technical Working Group upang masinsinang talakayin ang mga mahalagang detalye ng preparasyon mula sa Incident Command System, transportasyon, billeting at security plan hanggang sa mga programang gagawin sa opening at closing program. Masusi ding nakatutok ang Philippine Sports Commission sa mga ginagawang paghahanda ng LGU GenSan sa nasabing sports event. 10 araw bago ang event, isinagawa ang official press conference ng LGU kasama ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kung saan kanilang kinumpirma na handang-handa na ang GenSan para dito. Sinabi ni Lady Manalo, Division Chief ng CMO Sports and Games Development Division, na aabot sa 25,000 contingents mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa ang inaasahang makilahok sa Batang Pinoy 2025. Ito na ang pinakamaraming bilang ng mga atletang lalahok sa kasaysayan ng Batang Pinoy sa bansa. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.